Alam niyo po, pagdating po sa food business, once na naging successful ka sa isang negosyo, very rewarding, okay? So, uh, uh, the sky is the limit, ika nga, kung ikaw ay kumita. Pero kung ikaw naman po ay nalugi, eh talaga namang luging-lugi. Ganon yan eh. Alam niyo po, nung twenty nineteen, uh, nagbukas po ako ng mga businesses sa Pampanga at saka sa Pangasinan, uh, sa mga S M malls. At, uh, nag-invest po ako ng almost, uh, three million sa lahat po nun. At, uh, wala pa pong ilang buwan, nagkaroon po tayo ng pandemic. Kung naalala po nyo yun, yung COVID nineteen. Wala pang ilang buwan, nagka-pandemic. Kaya yung ininvest ko na almost three M, eh syempre, ang mangyari niyan, maglalaho. Okay, so yung mga panahon na yun, iniisip ko, paano na ang kinabukasan ng aking mga sinimulan na negosyo. So, uh, kung minsan, n-, talagang nakakalungkot, ano, tsaka ka-, nakaka-, nakakasira ng loob. Pero, eto po yung natutunan ko, ano, kung ikaw ay papasok sa negosyo, kailangan mo pong magkaroon ng malakas na loob. Para kahit ano man ang mangyari, hindi ka, <laughs> hindi ka masisiraan ng ulo. Okay? So, noong mga panahon na yon, syempre, iniisip ko, eh, paano kung lahat na ng mga negosyo ko, eh, babagsak? Okay? Iniisip ko yung mga yon eh. Pero, kailangan ko lang maging matibay. Kasi syempre, ah, hindi naman tayo pabata. So, kailangan ko lang magpatuloy sa kung ano yung ginagawa kong negosyo. At iniisip ko kung paano may pandemic. Ang ginawa ko na lang po noong mga panahon na yon, eh, gumawa ako ng, ah, YouTube channel. At, ah, nag-upload ako ng mga cooking vlogs. Okay? So, wala pang, ah, is-, isang buwan na monetize yung aking, ah, YouTube channel. At, ah, kahit papano naman po, eh, kumita. Although maliit yung kita kumpara sa <laughs> aking pagkakalugi dahil po sa pandemic. Pero kahit papano, meron naman. Ngayon, ang gusto ko lang pong, ah, ibahagi sa aking experience na yon, simple lang po, ano ho. Kung ikaw ay papasok sa negosyo, expect the worst na pwedeng mangyari. Nung nagbukas ako ng mga negosyo sa Pampanga at saka Pangasinan, sino bang makakapagsabi na magkaka-pandemic, di ba? Nung naglaan ako ng maraming pera para pampuhunan sa aking mga sinimulan, Eh, hindi ko naman iniisip na magkakaroon ng pandemic. But all of a sudden, wala pang ilang buwan, nagka-pandemic. So, it was, it turned out to be a loss. Salamat na lang sa Panginoon dahil kahit papano eh, nakabawi po tayo. Bumawi naman po tayo. Although, it was a, uh, talagang, uh, it was a hard, hard experience. Okay? May natutunan naman po tayo sa mga nangyaring yon. At saka salamat sa Panginoon dahil hindi naman tayo pinabayaan, especially po yung ating pami-, yung aking pamilya. At uh, ganun po mga kakusina at uh, mga kaibigan, kung tayo po ay uh, magiging negosyante, if sa mga aspiring businessmen there, tibayan niyo po ang inyong loob sa kahit anong pwedeng mangyari. At expect po na sa mga success na darating, talaga namang aani ka kung ikaw po ay magtatagumpay. Yung experience ko po sa business ganito, no? Kung ikaw ay magtatagumpay, bawing-bawi ka sa lahat ng iyong mga sacrifices. We can increase our chances of success by learning a lot of things. Matuto po tayo ng maraming bagay. Pagpapasok po tayo sa business, ay talagang nandun na yung risk. So, ang solution po yan, kailangan matuto tayo ng maraming bagay. Nang sa gayon, ano man ang mangyari, nakahanda ka. Okay? Ano man ang mangyari, eh, hindi ka masisiraan ng loob. Increase your chances of success by uh, improving your skills, by uh, having a mentor. Yung mga ganun po ba? By managing your business well, your, by managing yung finances well. Ganun po. So, uh, sa lahat po ng ating mga aspiring businessmen there, eh, sana po magtagumpay po talaga tayo. Magtagumpay po kayo at uh, uh, panalangin natin sa Panginoon kung ano man yung ating mga plano sa buhay. Good night.